Yan, good morning. At ngayong araw, andito ngayon tayo sa Magpet, Cotabato. At andito ngayon tayo sa malaking palaisdaan ng aking pinsan ni si Agik. At hulihin natin ang kanyang alagang isda pang breakfast. So tara, samahan niyo ako na bingwitin yung kanyang alagang isda dito sa Magpet, Cotabato. Ito yung gamit natin pang bingwit at ang ating pain ay uod. Ako yung uod, tumak tumakas na. Balik natin.
What?
Tingnan natin kung makakabingwit tayo dito ng isda. Ayan, sarap ng buhay dito sa probinsya. Kita nyo naman sa paligid. Madaming puno, sarap ng hangin. At maagang maaga pa lang ay ramdam na ramdam natin na napakaganda ng umaga. So ngayon, bingwit na tayo ng isda. Tingnan natin kung may mahuhuli tayo ha. Ayan.
At uh, ayan na nga, lumapit na tayo dito sa palaisdaan. Ayan eh. At ilalagay na natin itong ating binwit. Tingnan natin kung makakahuli tayong malaking isda dito pang breakfast. So ayan, okay. Antayin natin na merong kumagat sa ating pain.
Ayan, madaming isda, maliliit lang ah. Sa gitna, sa gitna, sa gitna.
Mukhang nahiya pa ata yung isda, ay pang kumagat sa ating pain. Siguro sabi ng isda, ayoko maging breakfast nitong nanguhuli sa akin, kaya hindi ako magpapahuli sa kanya. At uh, wala pa rin kumagat sa ating uh, bingwit. Ayan, medyo nakakainip din pala manghuli. Pero sige lang, kapag uh, may tiyaga, may tilapia, mapiprito o kaya malalaga. Ayun.
Nice.
So ayan, lipat muna tayo doon ng pwesto sa kabila. Okay. Siguro dito sa ating pwesto hindi masyadong maganda yung ating spot. So ilipat tayo doon sa kabila. Ayan. Para doon sa tinuturo nitong aking pinsan na si Agik na dito ko daw ilaglag yung bingwit. At uh, baka nandito yung kanyang mga alagang isda nagtatago. So ayan mga lods. Okay, antayin natin kung meron kakagat dito sa ating bingwit. Ayan. Ayan, seryosong seryoso tayo. Ayan, oh. So ayan. Tingnan natin, sana kumagat ka na para makapag-breakfast na tayo. Ayan, wala pa rin.
Sige lang, antay-antay lang tayo dito. May gumagalaw dun, oh. Ayun, oh, may gumagalaw ah. Wala pa rin kumakagat. Talagang uh, taga-tiyaga lang. Alam niyo ba mga lods, yung tubig dito sa malaking palaisdaan ng aking pinsan na si Agik ay galing sa sapa. Naalala ko pa noon nung bata pa tayo ay talagang masayang alaala yon na ma-experience natin na, maka, na makaligo tayo sa sapa kasama yung kalabaw. At nakakatuwa na hanggang ngayon ay buhay pa rin yung sapa at ito nga napakinabangan pa nila dito sa kanilang palaisdaan na kung saan ay talaga naman nakakatulong na makapag-generate ng income. Sinasabi natin na malaking palaisdaan para sa law of attraction dahil soon ay lalaki pa itong palaisdaan na ito. Bale, tatlong uh, uh, butas ito na merong mga isda at tubig. Ayan, chinek natin kung meron pa bang pain yung ating bingwit kasi hanggang ngayon ay wala pa rin kumakagat. Siguro baka nga <laughs> wala naman itong talagang isda. So, okay lang. For experience naman natin to at uh, talagang nakakatawa. Ayun, may gumagalaw. Ayun, may gumagalaw. Oh. At uh, talagang nakaka-relax din naman na gawin ito. Ang pinaka main product pala nila dito o yung mga tinatanim nila dito ay rubber. Okay, nagtatanim din sila dito ng mga nyog at mga avocado. Meron ding uh, mga prutas. At at the same time ay meron din sila dito mga inalagaang mga baboy, mga manok at uh, mga kalabaw. So ayan, habang <laughs> nag-aantay tayo ay talagang napakwento na tayo. Nakaka-relax din itong ganitong experience na paminsan-minsan ay uh, ma-experience natin para matanggal yung ating stress. Nakakatuwa yung buhay sa probinsya. Simple lang, hindi ka dito magugutom basta masipag ka o kaya meron kang diskarte. Ang technique naman dito ay i-maximize natin lahat ng resources na nasa ating paligid at uh, doon tayo mag-umpisa. Dahil itong mga uh, biyaya na galing sa kalikasan, okay, pag, kapag uh, pinagyaman natin ito ay for sure ay malaki ang magiging income natin dito. So ayan mga lods, wala pa rin tayong nahuhuling isda. Siguro baka wala <laughs> naman talagang isda dito. <laughs> Okay. So lilipat tayo doon sa isa pang uh, spot o kaya doon sa isa pang butas na palaisdaan nitong aking pinsan ni si Agik. Ayan, lipat tayo doon sa kabila. So ayan, kita nyo na mga lods, oh, napakasarap ng hangin dito. Green na green yung surrounding. Ayan, talagang madaming puno. Talagang nakakatanggal ng stress kapag uh, dito ka nakatira. So andito ngayon tayo sa next spot natin. Ito yung isa pang butas ng palaisdaan ng aking pinsan na si Agik. Ayan. So ayan, simple lang yung pagka-setup, di ba? Hinukay lang nila tapos nilalagyan ng tubig galing sa sapa.
At yan na, pwede nang paglagyan ng similya ng tilapia. At uh, ayun, pag uh, lumaki na yung mga tilapia ay pwede nang ibenta, pandagdag din ng income. Talagang tiyaga-tiyaga lang. So tingnan natin dito kung meron nitong laman. Okay, wala pang tayong nahuhuli dito, wala pang kumakagat sa ating uh, bingwit. Ayan, may mga gumagalaw-galaw naman. Siguro maliliit lang talaga yung isda. So, yan, uh, talagang pag nandito ka sa probinsya ay kailangan talagang sipag, sipag at syempre kailangan din ng diskarte, kailangan din natin pag-aralan yung mga ibang strategy, paano natin mapapaunlad o ma-enhance yung mga resources na meron tayo. Okay? So, check natin ulit dito kung meron isda. Ayan. Kaya kung andito ka sa probinsya at kung pipiliin ka kung diploma o diskarte, ang highly suggest kung meron kang pagkakataon na mag-aral at, pinag, at binibigyan ka ng chance na yung mga magulang o iginagapang ka ng iyong mga magulang na makapagtapos ng pag-aaral, I highly suggest na tapusin mo ang iyong pag-aaral at kumuha ka ng diploma. Dahil uh, isang, at, isang achievement yan at nakaka-proud yan sa iyong mga magulang kapag natapos mo ang iyong pag-aaral. Pero kung uh, nasa sitwasyon ka na talagang uh, medyo kapos at kailangan mo na talagang dumiskarte, okay rin naman yan. At uh, sa on the way naman, habang ginagawa mo ang isang bagay katulad ng nitong pag-pa-farm, uh, ay, ay make sure mo na dumidiskarte ka, na matutunan mo yung mga strategy o technique para mas lalo mong mapaunlad o ma-enhance yung uh, pagpa-farm o yung mga products na meron ka. At uh, and, in a long run, okay, kung meron ka ulit pagkakataon na matapos ang iyong pag-aaral ay pilitin mo o gawan mo ng paraan na makapagtapos ka ng pag-aaral habang dumidiskarte. Okay, isa, isa nga sa pinakamagandang example natin sila uh, Senator Manny Pacquiao na kahit uh, mataas na or madami na silang pera ay uh, mas pini, ay ginawa, ginawa pa rin nila ng paraan na makapagtapos sila ng pag-aaral at makakuha ng diploma. Dahil alam naman natin dito sa Pilipinas, okay, talagang mataas ang standard kapag uh, mag-a-apply ka nga lang sa trabaho ay diploma agad ang iyo ang tinitingnan. Pero dito naman sa ating field, kung uh, okay, kung magagawa mo ng paraan, ng paraan na dumiskarte habang uh, kinukuha ang iyong diploma ay talagang napakalaking advantage yan dahil meron ka ng knowledge at uh, meron ka ng kaalaman para sa field na iyong ginagawa. At uh, isang achievement niyan na pwede mong ibigay sa iyong mga magulang dahil nakaka-proud kapag uh, natapos mo yung, uh, yung pag-aaral at talagang matutuwa ang iyong mga magulang. At yun nga, kung nasa sitwasyon ka naman na hindi na talaga kaya makapagtapos ng pag-aaral at kailangan na dumiskarte, okay, ituloy mo lang yung pagiging madiskarte at, uh, at aralin mo kung ano yung field na ginagawa mo dahil someday ay magkakaroon ka din ng resulta. So ayan mga lods, napadami na yung ating kwento <laughs> at uh, wala pa rin kumagat dito sa ating bingwit. At uh, okay lang naman habang hinahantay natin na may kumagat ay na-enjoy naman natin itong nature. Ramdam natin yung sariwang hangin. Ayan, amoy na amoy natin yung sariwang hangin. Talagang fresh na fresh yung air. At uh, kita natin yung mga green sa paligid at talaga nakaka-relax tingnan. At siguro itong palaisdaan na ito ay wala naman sigurong isda <laughs> dahil wala naman tayong nahuhuli. So sabi ng pinsan natin, nandyan lang daw sa gilid eh. So wala pa rin naman nagpapakita. Pero sige lang, try-try lang natin. Ayan. At na-enjoy naman natin itong ating surrounding habang namimingwit dito. Ayan, feel na feel pa natin yan. Okay, tingnan natin kung may pain pa. Baka wala na. Kaya, kaya wala nang kumakagat. At ayan, meron pa naman. Andito pa yung ating pain na bulate. Gumagalaw-galaw pa. Ayusin muna natin yan para hindi malaglag at makita agad ng isda para kumagat na siya. Okay, ayan, lagay muna natin. So, nakakatuwa talaga yung buhay dito sa probinsya. Napakasimple lang. Actually, kung meron tayong pagkakataon, talagang gusto rin natin na uh, mamuhay sa probinsya. Uh, yun nga lang, sa currently ngayon ay siyempre mas priority natin na magkaroon ng mas malaking income, which is uh, dito sa current na work natin ay kahit papano ay sustainable naman. At uh, siyempre yun yung field talaga natin. Pero in the long run, kapag nagretiro tayo ay gusto natin na nasa probinsya na tayo at uh, doon tayo, doon natin gugulin yung ating mga nalalabing araw, okay? So yun, yun ang ating uh, future plan. Pero sa ngayon, enjoy muna natin itong ating bakasyon dito sa probinsya. Ayan, habang nanguhuli ng isda. So ayan, wala pa rin tayong nahuhuli. Okay, medyo matagal na tayong ditong namimingwit. So tingin ko ay hanap ulit tayo ng other spot. Op, wala pa rin talagang kumakagat. Okay.
Yan. Isang magandang negosyo rin dito sa probinsya yung uh, buy and sell. Okay. Actually, maganda nga yung buy and sell dito, yung tipong hindi ka na maghihirap doon sa mga product or kaya sa mga animals na palakihin. Bibili mo na lang, ibenta mo, tubuan mo. Diba, hindi pa masyadong uh, risky uh, sa part mo dahil uh, hindi ka na masyadong mag- eh, mag-effort na alagaan yung mga hayop, okay? Pero syempre kung passion mo naman na mag-alaga ng mga animals, mag-alaga ng mga halaman o kaya mag-farming, okay, syempre ay hindi natin dinidiscourage na gawin mo yan, okay? Ang tip lang nat, uh, isa lang naman sa mga napansin ko na uh, usually yung mga middleman dito sa probinsya, yung mga nag-a-arrange ng buy and sell ay mas sila yung umaasenso dahil nga mas napapatungan nila yung uh, price ng mga product. So dito, check natin dito sa area na ito kung uh, meron ditong isda. Yan, actually dito pa sa probinsya kapag gabi ay sobrang lamig dito. Nung tulog natin kagabi ay talagang napakalamig kanina umaga. Napakalamig. Parang uh, may aircon. So dito tayo sa isang spot natin. Ayan, parang may gumagalaw na dito ah. May gumagalaw kaya? Ayun. Parang may kumagat na dito sa ating uh, bingwit. Sige, sana ito na. Ito na yung magiging breakfast natin. Ayan, gumagalaw na. Tingnan natin. Sige, kumagat ka na. Yun oh, may gumagalaw doon oh. Mukhang ito na ata magiging breakfast natin. Op, parang nawala. Lipat natin dun sa kabila. Ayan. Sige na, kumagat ka na para meron na tayong uh, breakfast. Tingnan natin kung malaki yung ating mahuhuli dito. Ayan. So, ayun, may mga nanonood sa atin. Ayun, meron doon sa bahay. Okay. <laughs> Siguro tataka sila ba't ang tagal natin dito, wala pa tayong nahuhuling isda. Okay. Sige na, kumagat ka na. Ang tagal naman. Ayan. So, tiyaga-tiyaga lang tayo dito. Sigurado may kakagat din yan. So, balik tayo dun kanina. So, yun nga, mas uh, napansin nga natin na yung mga nagba-buy and sell dito sa probinsya ay mas malaki yung kinikita compared doon sa mga farmer dahil nga siyempre middleman, mas napapatungan nila yung presyo, mas namamarket nila yung product sa mas malaking uh, market. Pero yun nga, advantage na rin siguro sa mga farmer na hindi na sila uh, mag, magaga- nagagastos para sa transportation ng kanilang product dahil minsan dito kinukuha na uh, ng mga direct. Ayun, ayun, may gumagalaw na. Yan, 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 yan. May kumagat na. Tingnan natin, tingnan natin kung malaki. Oops, sige. Oops, mukhang makakatakas pa. Okay, yan, yan. Gumagalaw-galaw na. Ito na siguro yung kagat dito sa ating pain. Sige. Oop.
Op, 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 op. Oh, ayan, may nahuli na tayo. Maliit pa. <laughs> Ayan, oh, kitang-kita nyo, oh. Very small tilapia. Tilapia to. Gumagalaw pa. Ayan, dahil maliit pa to, balik muna natin. Kawawa naman. Ayan. Okay. Uy. Baka di ma-damage. Ayan, balik muna natin. Maliit pa eh. Wala ko. <laughs> Ba't tumama sa putik? Di makakalangoy, kawawa naman. Lipat ka doon sa tubig. Yan. Yan. Balik na lang ulit tayo next time. Maliit pa yung isda.
Wala man tayong nahuling isda ngayon ay masaya pa rin tayo sa ganitong experience. At ito nga, makikita natin dito yung kanilang ibang animals na inalagaan katulad nitong mga baboy, ayan. At syempre itong manok, itong <laughs> manok mukhang masarap ito pang tinola o kaya ginataang manok. Nako, yari yung manok. Nagpakita pa. Ayan, talagang tiyaga-tiyaga lang dito sa probinsya. At ayan, meron din sila ditong uh, puting kalabaw. Napaka-rare nitong puting kalabaw at uh, minsan lang tayo makakita nito. At syempre, ay papakita rin natin sa inyo itong ating pinsan na si Agik. Siya yung ating cameraman ngayon. Ayan, poging-pogi yan. Maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe and God bless.